Grabe guys, dito mga trash talker yung kakampi. Trinash talk yung bida natin.
Nagawa ng court. Carl, wag na kaya, Carl. Wala na ako eh.
Tapos dito guys, hindi pa siya makaretry. Trinash talk ulit siya.
Gago. Tangina. Sabi ni.
Tapos dito guys, naubos namin yung kalaban. Isa na lang yung natira. Tapos ang ginawa ng Popol, nag-farm pa siya.
Mid down, mid down, mid down. Ay, nag-farm pa rin oh. Parang gago naman itong core na yun. Ano? Yung bang ina mo, end na.
Tapos ang ending guys, kami pa natalo. So tingnan natin guys kung sinadya ba ng bida yon para magawa niya yung challenge. At eto, siya po ang nabunot dito. Meron siyang 60 win rate. Alice God. Parang taas ng stats niya guys sa Alice. Ayan oh. So kailangan niya lang gawin guys is triple double. Kailangan 10, 10, 10 ang standing. O kaya lumagpas, okay lang.
Sige boss, sige boss. Game, game, game.
Okay, eto na guys. Bakbakan na to. <laughs>
Pa-jungle mga boss.
S4, mag-aurora ka S4.
Kukunat ng kalaban namin guys.
Gatot ka na lang, okay, Trisla. Trisla. Marunong ba mag-Trisla? Oh, hindi, gamitin mo na yung insure ka. Saan yung streak natin, par?
So narinig nyo naman guys, win streak pala yung 3 yung kampi namin. At yung bida natin dito, yung Popol. Kailangan galingan natin kasi win streak yung kampi. Dito guys, early pa lang pre. Bakbakan agad, boots pa lang mga item. Ayan oh.
Nice one.
Buti sa amin napunta yung first blood guys. Walang yan, di natapos yung clash doon oh. Ilang minuto na, nandun pa rin sila, hindi pa rin tapos. <laughs> Pambiwan yung dalawa makunat oh. Aba, okay tong Atlas guys ha. Nako, nadali yung bida natin.
Ah, masipong pa ano.
Guys, kakatapos na ng clash sa bot lane. May clash na naman. Walang katapos ang clash to guys, papunta ako eh. O, clash ulit.
Go lang. Ito kay ano? 4. 4. Hmm? Hirap ah.
Okay, boy. Yung late game ako eh.
Kahit ka, nandito yung ano.
Habang magpapabago lang yung ano lang laro.
Bagay ka.
Super ang dami. Turtle dito, turtle oh.
Bago hinabol ako.
May turtle po lang.
Ba't po siya sumunod? Dapat po hindi na kayo sumunod. Total na lang sana kayo. Wala rin na kita.
Yung paano?
Low health yun, no?
Uy, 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 mulat.
Yun oh, naka triple kill ang bida natin mga idol.
Abot, abot. Dali mo pa.
Ay, sino ba ako?
Nagsisisihan ng mga kakampi guys.
Ex ko na yung gabdagawa ko dun.
Ay, patay ito.
Ito, hindi ko nabibigyan ulit.
Dito ka pa tumipi, boss.
Stun. Ay. Eme.
0-0.
Bag.
Ano, gusto ko.
Kyle, kaya sagad, Kyle. Sige, mag-kill. Kumil ka lang dyan. Push ako rito.
Feeling ko magagawa niya yung triple-double guys kasi 7-3-2 na yung standing niya.
Ano, password?
Konting control na lang, no? Mahirap kasi itong challenge na to guys. Hindi rin madali.
Na.
Ulti, ulti.
Huli. Galing tank nyo, tang ina.
Aray, walay-walay tayo ng clash. Akin to. <laughs> Bahala kayo dyan.
Oo.
Ito pa, Alice, oh.
Ako dito.
Takot oh.
Ang kunat kasi na itong Alice, pre. Hindi mapatay-patay. May sa pusa yan, eh. Ayun, sakto. Dito siya pumunta. Akin na to. So guys, malapit na mag triple double. 7-4-3 na po standing. Dito guys, masyado na kampante yung mga kampi namin.
Patay ang MM. Diyos ko. Ah, putang ina, mali ng pwesto.
Gago, talo.
Gago.
Okay, pwede yan, pwede yan, bigyan.
Kaya rito.
Ay, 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 ay. Ay, tama na siya, di ako.
Bobo mag-ulti.
Tara, rek na mid, oh.
Patay.
Ay, pa na.
Hindi, tang ina. Wala.
Password, password, boy.
Ina, patay ako par.
Kupal mo na yun. Lord na eh.
Nagawa ng court. Carl, wag na kaya, Carl. Wala rin ako eh.
So dapat daw kasi guys, nag-lord na yung core. Eh may ginagawa ng challenge. <laughs> Paano gagawin nyo? So hanggang sa naubos kami rito guys. Grabe, nakabawi na rin yung pani.
Dahil talo.
Endable yata kami. Yun lang guys.
Hindi nagsasalita yung ano, maingay yung kanini. Ano yun? Ito marunong mage. Kaso magaling magaling
Guys, malapit na po. 7-6-5 na standing ng bida. Dito guys, Lord na daw kasi, puro farm pa daw. Ngayon, nung nag-lord guys, hindi naman na-retry ng bida natin.
Gago. Tang ina. Sabi ni. Tara, rekta ni.
Tara, Carl. Kasama ano, Changi.
Dito guys, ubos na eh. Tapos na talaga to. May kasama pa kaming Lord.
Mid down, mid down, mid.
Ubos apat. Isa na lang natira. Nag-farm pa yung Popol.
Ay, nag-farm pa rin oh. Parang gago naman tong core na yun. Ano? Putang ina mo eh. End na. Yun lang. Tamad, tang ina mo. Kasi,
Mauna ako.
end na sana, tang ina sa core yan.
Galit na galit guys ang mga kampe. So ayun.
Ayun, patay tuloy si Carl.
Mukhang madede patuloy nila.
Kulit mo to.
Wala pa, hindi ko natin pilit. Parating kakampi, kalaban din yan.
Tang ina.
Yung Popol nag-farm pa sa top.
Bobo ng core niyo, gago.
<laughs>
Tapos na eh.
Sinadya niya yung guys. Kasi ang mangyayari, magagawa niya na yung challenge. So 866 na po yung standing niya. At dito, mukhang finish kami.
Yan ba yung nagpapa-challenge? Nagpapa-challenge.
Dito guys, nanggigil ako sa Chang'e. Kaso pag flicker ko pre, nandito yung Pani. Patay ako. Sana madepa nila to. Eto guys, mukhang huling clash na to. Nahuli pa yung Terizla natin. Wala tayong tiga-front.
Gago patay si Carl.
Anong ginagaw-gaw nyo? Ayan na yung Alice. Kunat pa naman ito. Ganda sana ng set guys oh. Kaso wala eh.
Nila talaga.
Nasa dalawa sa atin. Ay, nakapitas yung Popol guys. Ako, dalawa na lang kami ng bida par.
Kasi sa
Kaya pa kaya to? Wala pa akong ulti.
And the ball.
Yun lang, doon pa napasama.
Ang ina, nakakasama ng loob.
Nice try sa bida natin guys. Pinilit niya masyado yung challenge. 968 po. Sayang, di umabot. Yung 1-1 yung nakagawa pre. Oh. <laughs> Sabi niya rito, wala boss, kinapos. Ginalit mo yung kampitol. Patay tayo dyan. Pero nice try pa rin. Thank you.